What's up guys, and welcome back to Entongs World Channel. Hi guys, so matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog dito sa probinsya. Siyempre, i-update ko kayo dito sa ating backyard farm. So ito, this morning magbibigay tayo ng pellet sa ating mga kambing. So makikita ninyo sa ating background, ayan sila naghihintay ng pagkain. And the rest of the goats or yung mga natives natin is ipapastol na mamaya sa grazing area. So ito, bibigyan natin sila ng pellets. Every morning, ganito yung ginagawa natin para hindi sila magutom. And then, regular natin papalitan yung kanilang mga tubigan. So every day yan, pinapalitan natin. And then, sa mga natives naman natin, binibigyan natin sila ng pakonti-konting feeds. Kasi nga, more on grass sila sa grazing area. So ito, magbibigay tayo. So ayan guys, nagbigay tayo ng pakonti-konti lang na feeds sa kanila. Dahil nga maya-maya, pag tumaas na yung sikat ng araw, ipapastol na sila sa bukid. So ito yung update sa ating mga kambing. And by the way, may isa na namang nanganak dun sa dulo, native. So ito, unti-unti nang dumadami yung ating mga alagang kambing. And for the future, syempre, bebenta natin tong mga bulugan para iwas inbreeding. So sa mga gustong bumili ng mga bulugan, dito mag-PM lang po kayo dito sa ating Facebook page na Entongs World Channel. Lalagay natin dyan sa ating screen. So ayan yung ating mga natives na may halong mga upgraded. And ito naman yung ating mga may lahi. So ayan, feeds muna sa morning. And si Mikmik. Ito na yung update kay Mikmik. Napakalaki na niya. Ayan, at bilugan ng kanyang katawan. Ayan, bilog na bilog. So Ito na siya yung ating F4 na Boer. So malapit-lapit na rin natin itong i-breed. Pinapamature lang natin. Mga 4 months pa. Ayan, pwede na siyang isalpak. So ang gagawin natin yan is hahanap tayo ng mag-i-stud sa kanya na either for full blood na Boer. So yun ang ating target. Or kung wala man tayong makita, i-cross na lang ulit natin dito sa ating Anglo-Nubian. So para maging buwang. And guys, ito yung mga updates sa mga manok natin. Bibigyan tayo ng kaning bahay. Ne. Dami-dami. Yan. Itong iba dito, crossbreed. Medyo kumunti nga lang sila dahil nga nakatay na natin yung iba. Napang tinola na. Yan, yan sila. Mga crossbreed. Tapos yung mga pure breed na Rhode Island Reds. Yan, yung iba nasa bukid, wala na. And may mga nakakulong pa tayo dun sa ating mga cage. Tapos andun na rin yung ating mga bantams na malalaki na rin yung kanyang sisiw. So later papakita natin yun. So guys, dito naman tayo sa likod ng bahay and papakita rin natin tong update dito sa ating mga tanim. So syempre tag-ulan, malago yung mga tanim natin ngayon. By the way, itong area namin na ito is, ayan, babakuran na rin to namin yan. Tapos dito na namin papakawalan yung ating mga natives just in case man na maubos yung damo dun sa kabilang area. So ipapakita natin dito yung ating mga tanim. Ayan. Mga mulberries natin matataas na. So guys, ayan, yung mulberries natin. Yun nga lang ang kalbo dito sa ibabang part. So ayan nga, yung mga kambing na nakawala dito kinakain yung mga dahon. So kailangan talaga nakabako dito. Plus ito yung ating mga setaria, oh. Ayan, mga naharbisan, tumutubo na ulit. Tapos yung sa mataas na part sa bandang gitna. So ito yung ating mga tanim. Ayan. Flemingia, Madre de Agua. Ayan, mga Madre de Agua. Tapos meron tayo dito yung ating lemongrass na nabuhay ulit. And yung mga mulberries natin. Ayan, may mga bunga na rin. Ayan, oh, mga bunga. And itong mga mulberries na to is iba yung variety. So galing to sa kaibigan natin. Sa pagkakaalam natin, ito ay Illinois variety. Pero napansin ko nga lang, parang pataas yung tubo niya. <laughs> Parang hindi siya Illinois. Ayan. Oh. So mataas na naman, ititrim natin yan.
Pa tayo. Mga talong natin, ayan, kailangan palitan na yan kasi tumanda na. Ayan o. And masukal na rin dito. Plus yung ating native na mulberries. Ayan. Mapapansin ninyo, yung mga bunga nila nagsisilabasan na dahil nag-prune tayo before. Ayan o, hitik sa bunga. Napakarami. So pag nahinog ito, masarap itong i-blender or kaya gawing jam. Ayan. Tapos ito, ayan. Pwede itong pang bonsai na mulberry. So meron na pala tayong nakat doon before na mulberry. Ang gagawin natin doon is gagawin natin siyang bonsai. So trial lang. Just in case man mabuhay, swerte. Kung hindi man, di try natin ulit. So guys, marami palang nag-PPM sa atin dyan sa ating Facebook page. Yun nga lang, nung mga nakaraan medyo busy tayo sa Manila. Siyempre may work din tayo doon. And dito sa probinsya may mga nag-aasikaso ng ating mga alaga. So sa mga nag-inquire po, especially doon sa Peking ducks natin, magbebenta po tayo. Yun nga lang, hindi po yung mga sisiw. Meron po tayong mga available na for breeding, pero mangilan-ngilan nga lang. So i-PM nyo na lang po ako sa aking Facebook page just in case man na magustuhan ninyong mag-avail ng ating Peking ducks na ipapakita natin mamaya-maya. So dito tayo sa likod, yung ating area ng mga setaria and napier grass. So ayan, malago-lago yung napier natin ngayon dahil tag-ulan, syempre maraming damo. Tapos yung lupa natin basa. So hindi tayo namomroblema sa ating forage ngayon. Ayan, ito ang ating mga tanim. Ayan. Punta pa tayo doon para maipakita natin yung kung gaano kataas yung ating mga napier grass. Ayan. Taas yung mga yan. Ayan. Ayan siya kataas. Masukal na rin. So dito, sayang ito, hindi natin malipalinisan dahil tatakot yung maglilinis. Baka daw may cobra. Ayan. Ganda ng weather natin ngayon. So guys, dito sa province, ayan, tulad nga ng karamihan, yung mga nagbibilad sa araw, syempre kailangan natin ng vitamin D na napakahalaga sa ating kalusugan. So dito sa province, sagana kami dito. Syempre sa lahat ng province, sariwang hangin, tapos mga sariwang pagkain. Syempre, pagkagising mo, gaganahan ka talaga dahil iba yung weather dito. Papakita na po natin yung ating mga Peking ducks plus yung ating mga bantams. So, let's go dun sa area natin. Guys, ito yung mga papaya pa tayo rito.
Wow, may bunga na siya. So nag-uumpisa nang magbunga itong ating papaya. Ayan. Sana nga red lady ito. Kasi hindi natin alam kung red lady ba itong <laughs> naitanim before. Meron pa dito sa left side. Ayan. Mga hinihintay nating lumaki. Plus guys, update nga pala dito sa ating mulato grass. Ayan. Yung mulato natin na nakuha natin before sa rough. Ito na sila ngayon. So kailangan ng matriman ulit para mas mag-multiply sila. So horizontal yung pagdami nila. Ayan. Hindi pa siya masyadong makapal pero at least nabuhay na siya. Pwede na rin natin itong i-transplant kung tutusin, kung gugustuhin man natin. Pwede tayong maglipat sa ibang area. So ito yung kanyang dahon. Meron siyang parang mga balabalahibo. Pero hindi siya makati gaya ng napier grass. Ayan. So bibigyan natin yung ating mga kambing. Tignan natin. Ayan. Patikman natin sila. Dito tayo sa area ng ating mga Peking ducks. Ayan. Naglublob sa putikan kaya ganyan yung mga balahibo nila. And during this time na tag-ulan, naglulugon sila. So, yun nga, nagdadalawang isip si Erpat kung magbebenta ba o hindi. Pero ang sabi kasi niya, merong mga pangbenta rito. So, sa mga gustong mag-avail, PM lang po kayo sa Entongs World Channel. Ayan, para makapag-avail kayo ng ating pares ng Peking ducks. So, itong mga ito is yung ating mga young breeders. And dun sa kabila, andun yung ating mga old breeders. So, yung mga old breeders muna siguro ang i-release namin. Pero, yun nga, hindi pa namin sure dahil nga naglulugon sila. Baka kasi ayaw ng ibang buyers natin. So, ito sila. Ayan. Hindi pa ganun kagandahan ng balahibo nila ngayon. Guys, punta naman tayo dito sa ating mga bantams. Ayan, bantams natin. So, nakakulong pa sila. Lugon. Dito sa kabila. Ayan yung lumang kulungan ng rabbits natin. So, by the way, wala na nga pala tayong rabbit dahil nga hindi maasikaso ng airpot. So, sobrang <laughs> dami ng alaga. So, ito yung ating mga bantams. Ayan. Mga bantams natin. Mga medium legs nga lang yung iba. Pero okay pa rin. Magaganda pa rin sila. Mga bantams natin. Bantams plus yung mga native chickens. Ayan. Hopefully, sana parami pa itong bantams natin. And yung kulungan i-upgrade dahil nga hindi maganda yung ganun. Hindi nahuhulog yung dumi nila. Mas okay pa rin yung ganito. Nakamating. Mating or yung nakalapag sa lupa. Ayan sila, tinry natin yung mulato. Which sinakain naman nila.
Ayan. Ganyan na sila karami ngayon. Tapos meron pa sa kabila yung inahin. So mamaya, try natin ipakita yung anak ng inahin, yung update sa kanya. Ayan, ating kulungan. Nagigiba na rin ito. So, kailangan na rin mapalitan. Ayan, ito yung old na kulungan. Tapos yung ginawa natin last time. Ayan. So cyclone wire lang, plus yung may mga papag sa loob. So okay na yan. Basta nalilinisan natin regularly. Every day, pwede. Yan. Dito sa area na to, may ipa naman yan. So walang problema. Ayan, galing sa pastulan yung mga kambing. So 4 PM. Ayan na sila, umuwi na. So guys, ayan, yung inahin, medyo payat siya ngayon. Dahil nga, ito lang yung kanyang napadede, yung dalawa. So, 2 out of 4 ang natira. Ito sila. Yung update, ito yung babae. So, ayan, ganda. Babae ba to? Ay, lalaki. Ayan, malaki-laki ang sungay nito. Oh. Lumalabas na. So, ito yung lalaki. Tapos, yun yung babae. Ayan. Ito yung babae. Ayan, oh. F1 pero bagsak na rin yung kanyang tenga. So, magkamukha sila. Ito yung ating mga pure breed, tsaka yung F3. F4. Ayan. Nagbigay tayo ng corn silage kanina. So, ito, naghihintay na naman ng corn silage. Tapos yung dahon ng mulberry, yun nga lang, ikinalat nila. And then, ito, galing sa pastulan. Ayan, at pakita pa natin iba. Ayun. Ito yung anak din ni Tenga, oh. Lalaki, no. Yung isa walang sungay. Natural yan, walang sungay. Hindi yan na-dehorn. Tapos yung isa, may sungay, yung bulog. And then ito, nanganak last time. Kasi pinastad natin to kay Tenga. Yun nga lang, yung anak niya, oh, tignan nyo. Parang native. Hindi siya ganun kahaba or hindi ganun kalakihan ng kanyang tenga. So, i-observe natin habang lumalaki kung magiging F1 ba siya. Pero sa pagkakalam ko, nung naglalandi ito or yun in-heat siya, si Tengang ng stud. So, hindi natin sigurado yung anak kasi medyo maliit. And then, yun pa, pina-stud din natin kay Tenga. So, sana nga na-stud ni Tenga. Yun yung puti na nasa gitna. Ito. Sana, pag nanganak is F1 din. And ito pa yung Mga upgraded na iba. Ayan. So naghihintay tayo ng mag-i-in-heat dyan. So sa mga gusto ng bulugan, ayan, ibebenta namin tong dalawang ito. Kasi para iwas inbreed na rin at para iwas dun sa pagkaka-stud niya sa mga ibang natives natin. So para makapag-upgrade na tayo. Ayan si Tenga. So ito nga palang si Tenga is sino-observe natin kasi nga may tumubong bukol dun sa kanyang leg na naman. So nagkasis na naman. This time medyo malaki-laki. So any suggestion sa mga expert dyan or naka-experience nito kung anong gagawin. So ito pakita natin. Ayun, yung nasa leg niya yan. Malaki oh. So hindi natin alam ang gagawin dahil nga hindi naman tayo expert sa larangan ng ganito or hindi natin kayang i-surgery yan. So sa mga vet kasi medyo magastos din ang kanilang talent fee. So ayan, laki ng bukol. Ayan, si Tenga. Gutom sila. Mamaya, bibigay pa tayo ulit ng corn silage. Guys, so may nagbigay pala kanina ng kangkong dito. So air dry natin ito. And then ibibigay natin to dun sa mga kambing natin. Plus yung iba, i-chop natin then bigay sa mga Peking ducks. Yan, medyo marami-rami ito. At okay din itong ipakain sa mga livestock natin. Stupid. So yan lang muna ang update natin dito sa ating backyard farm. So ayan yung mga alaga natin, oh. Say hi! So sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe to Entongs World Channel and hit the notification bell para updated kayo sa ating next YouTube vlog. So see you next time guys! Mag-upload ulit tayo. Thank you and bye-bye!